A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mima ko, naglibot-libot nga lang kami dito ni C J sa plaza at kitang-kita nyo naman ang babaeng ito, tinamaan na naman ng saltik ganun. May pinagmanahan talaga si C J, Diyos ko day! Dahil malapit na nga ang piyesta dito mga mima ko, next month na nga, kaya ayan, meron na nga silang paperya dito, ganun.
Super
Super tuwang-tuwa nga si C J dito sa mga pailaw nila.
Kinabukasan
Bukasan naman mga mima ko, Sunday nga nito at sobrang lakas talaga ng ulan dito dahil signal number two nga ang Pangasinan.
Pero hindi
Hindi talaga papaawat ang e-above na ito, kailangan natin humigop ng mainit na sabaw, kaya ayan, nagpunta ako ng palengke, ganun. Pagkatapos ko naman ngang hugasan niyang hipon mga mima ko, etong si C J naman ay binigyan ko na nga rin ng pagkain at pinapabukas na nga rin sa akin dahil nagugutom na nga rin siya.
Ha?
Sabi ko nga ay manood muna siya dito sa cellphone para naman nga hindi na ako maistorbo at tuloy-tuloy nga itong gagawin kong pagluluto, ganun.
Malapit
Malapit na rin kasing mag alas dose mga mi, kaya naman kailangan ko na nga rin magmadali dahil kakain na nga ang aking biyanan, ganun. Marami rin palang nagtatanong kung for good na ba kami dito sa Pangasinan at ang masasabi ko lang ay hindi pa talaga sure mga mima ko kasi hindi pa talaga kami decided ni Daddy.
Marami Pero
Feeling ko naman ay baka matuloy na rin kami next year pero hindi pa talaga sure, ganun. Sa ngayon mga mi ay vacation vacation muna ang inyong ante.
kaya
Hala siya, hindi ka bakasyonista, huy. Okay din naman tumira dito sa probinsya mga mima ko dahil bukod sa marami kang kamaritesan ay talaga naman yung ibang gulay ay kinukuha nga lang at hindi na binibili. Ganun. Malaking tipid din talaga kapag nandito tayo sa probinsya. Syempre, marami tayong kapitbahay, ganun. Hala siya, hindi, oy! Malapit na nga rin maluto itong sinigang na hipon mga mi at tinanggal ko nga lang yung mga bula sa ibabaw.
Naluto na nga rin pala itong sinigang na hipon mga mima ko, kaya eto lumabas na kami dito at dito na nga kami kumain sa labas ng mga pinsan ni C J.
Ang
Sarap-sarap talaga kumain dito sa labas mga mima ko kasi bukod sa ang lakas nga ng ulan ay talaga namang ang presko-presko talaga, ganun.
Gum.
Gumawa nga ng ice coffee dyan yung pinsan ni C J, o diba talaga namang ang lakas-lakas ng ulan pero talagang ice coffee is life, ganun. Ang lakas talaga ng ulan mga mima ko, hindi nga lang talaga halata dito sa video, kaya lahat tayo mag-ingat at yun lang muna for today mga mawe.